Minsan ba'y naitanong mo na rin, ilang sandali pa ba ang meron ikaw? Walang sino man ang makakasagot. Hindi ang mga doktor, hindi ang mga propeta, hindi kahit na tayo mismo. Sabi sa Santiago four verse fourteen, ni hindi nga ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo ay parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. Ang buhay natin ay mabilis na dumarating at agad nawawala, tulad ng usok na hindi natin napipigilan. Makikita natin ang mga bata na yumayao sa murang edad, ang mga mahal sa buhay na bigla na lamang nawawala. Ang daming namamatay ngayon na bata pa lamang. Isang biyaya na kung maabot natin ang forty to fifty years at kung mapapansin natin ang paraan ng pagkamatay, minsan sa aksidente, biglang atake sa puso o kahit na sa sariling bahay. Kaya't walang ligtas na lugar kapag oras na talaga hindi na mapipigilan. Ano nga ba ang tamang gawin? Araw-araw ibigay natin sa Diyos ang ating buhay at kaluluwa. Hindi natin alam, baka bukas, mamaya o kahit sa susunod na segundo, matatapos na ang ating buhay. Walang kasiguraduhan kung hanggang kailan tayo mananatili rito. Walang kasiguraduhan ng buhay kung hanggang kailan matatapos. Pero sa gitna ng lahat ng kawalan ng katiyakan, may isang bagay na tiyak, ang assurance na ibinibigay sa atin ng Panginoong Hesukristo. Sabi sa one fourteen verse eighteen to twenty, hindi ko kayo iiwang mga ulila. Babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutang ito. Ngunit ako'y makikita ninyo sapagkat buhay ako. Mabubuhay rin kayo. Sa araw na iyon ay malalaman ninyong ako'y nasa Ama at kayo nama'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Kapatid, hindi niya sinabing hindi tayo magkakaroon ng problema o hindi tayo mamamatay. Ngunit sinabi niya na kasama natin siya sa lahat ng sandali. Kahit na sa araw ng ating pag-alis, ang kanyang pag-ibig ay hindi nagwawakas at ang kanyang kaligtasan ay tiyak para sa lahat ng sumasampalataya sa kanya. Kaya kahit na hindi natin alam ang kinabukasan, hindi tayo kailangang matakot. Hindi man natin alam kung hanggang kailan tayo magtatagal. Ang mahalaga ay meron tayong assurance. Meron tayong assurance na kahit na ang buhay ay mabilis at walang kasiguraduhan, ang ating kinabukasan sa harap ng Panginoon ay tiyak at walang hanggan.